Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. So habang natutulog si Tonton, tinapos ko to. Ah, di ba? May bagong style. Mobile bag din siya. Kaso patayo. Kasi ito yung gusto ni Didi. Para to kay Didi Nisa, itong kapitbahay ko. Kasi pumunta siya kaninang umaga dito. Nakita niya yung lagayan ng mobile ni Asher. Tapos, sabi ko, gawan kita ng mas maganda, sabi ko sa kanya. Kaya, eto ay para sa kanya, ginawa ko lang habang natutulog. At nilagyan ko ng konting bulaklak para hindi siya plain na plain. Pero iba yung pagkakagawa niya, tignan niya. Ganyan yung pagkakagawa niya. Tapos, nilagyan ko na rin. Itong bulaklak na to, ginawa to ni Julie nung pumunta siya dito sa bahay. Wala nga lang siyang leaves. Na ganun. Pero okay na. At ayaw niya ng may yung pabag. Ayaw niya ng pabag. Gusto niya yung ganito lang. Kaya nilagyan, kaysa naman open, nilagyan ko na lang din ng botones. Ayan. Nilagyan ko ng botones. Para kahit papano maisarado niya. Ayan. So, ibibigay. Wala si Didi. Inihatid ni Asi sa Parsa. Hindi pa siya bumabalik. So, tamang-tama, pagbalik niya, maibibigay ko na to sa kanya. O, di ba? <laughs> Panibagong mobile bag. O, may bulaklak naman ngayon. May bulaklak naman siya.
So, ayun, kasusundo lang kay Asher nung kanyang van at si Tonton naman ay natutulog. Kaya, eto ang ginagawa ko, magligpit. Nagdadusting-dusting ako, ligpit-ligpit ako kung ano yung dapat kong ligpitin. At yun nga, araw-araw kaming walang electricity, kaya hindi rin ako makapagpaikot ng aking washing machine. Bali, mamayang hapon ako makakapaglaba pagdating ng electricity. So, ito yung araw-araw kong ginagawa pagkasundo kay Asher, guys. Eto na, nagliligpit na ako, linis-linis na ako habang natutulog naman si Tonton nga. So, ayan, keep on watching everyone. Linis lang ako. Saglit.
Yung unang bunga ng kalamansi, guys, oh, hinog na. Pinitas ko na. Tapos marami na siyang bulaklak. Di ba dalawang bunga niya? Yung isa maliit pa. Eto, nahinog na. Tingnan nyo, kaya ko na pinitas. At amoy kalamansi. Ngayon, dahil nagpreprito ako ng daing, natatandaan nyo yung dinadaing ko nung nakaraan? Priniprito ko siya ngayon kasi dadalawa na lang natira. Kasi nga, Ayan, nag-harvest ako ng ano, ng sibuyas. Yan yung kakainin ko. <laughs> Tapos, ayun nga, kasi prinito ko na yung dalawa o tatlo nung nakaraan. Dalawa din yata yung prinito ko. Kinain namin ni Asis. Ngayon, ito yung dalawang natira. Priniprito ko ulit kasi ito yung magiging ulam natin. Tapos, ayun, pinatas ko na kasi yan yung magiging sausawan natin. O, diba? Yung ating daing na isda. Si Tonton, iniwan ko kay Ama kasi ayaw niyang pumasok. Sinama ko siya mag-harvest ng onion. Pagbalik namin dito sa bahay, nag-iyak, oy. Binigay ko kay Ama. At sila ay nakaupo ni Saisha sa harap ng bahay. Doon muna siya. Tapos ito yung tira namin kagabi. May tira pa. Yan na lang magiging ulam namin ni Asis. Hindi na ako magluluto. Hi guys! Bali, magluluto ako ng mini donut ni Asher kasi hindi dumating yung nagtitinapay. Ilang araw na napapansin ko. Gusto pa ba din ni Asher yung long bread? Kaso, hindi man dumating. Ilang araw nang dinadating. Pagdating ni Asher galing school, naghahanap ng pagkain, wala akong maibigay na pagkain. Sabi ko, biscuit lang meron. Kaya lulutuan ko siya. Lagay ko na lahat yung harina. 2 cups. Ay. Maglagay tayo ng tubig. Tansya-tansya lang gagawin ko. Wala nang ano, wala nang measurement, measurement kasi kapag kabisado mo na yung gagawin mo, wala nang ano, wala nang measurement, measurement. Tansya-tansya na lang. Ito naman hindi man pantinda. Pangkain lang naman dito sa bahay. Kaya lang si Tonton, iiwanan ko dito sa ano. Iiwanan ko siya dito sa loob, mag-isa. Ayan, yung una gapang eh. Ay, mama, mama, I will cook bread. Wait, wait. I will cook bread. Parating na si Asher. Ilang ano na lang, ilang minuto, ay, ilang minuto. Oo, anong oras na ba?
Parating na yung isa. Ako'y busy-busy gumawa ng bulaklak. <laughs> Kahapon, ginawa ko lang yung mobile bag ni Didi, tapos yung bulaklak, tapos nagpa-practice akong gumawa ng bulaklak. Gusto ko kasi yung medyo malaki-laking bulaklak. Ang nagagawa ko kasi mini. Natatandaan nyo yung bag ko na ganito kulay? Tinakpan ko yung magnet, di ba? Ngayon, ang ginawa ko, nilagyan ko siya ng dalawang bulaklak. Pakita ko sa inyo. Ganyan ang ginawa ko, guys, oh. Yan. Ito yung sa magnet, di ba? Yan. Ngayon, nilagyan ko ng dalawang bulaklak. Yung isa, dalawa lang ang leaves niya. Kasi yun yung una kong nagawa. Sabi ko, mas maganda kapag apat. Kaya yan ang ginawa ko. Inapatan ko siya ng dahon. Ito kasi dalawa lang. Ito to, dalawa lang yan. Ito apat. Para may konting design, hindi plain na plain yung aking shoulder bag. At yun guys, kagaya ng napapanood nyo, pagkatapos kong i-mix ang harina, tubig at baking powder, yun lang ang nilagay ko. Nag-start na rin akong magluto. So, ipriprito lang natin to. Ganun lang kasimple, yung ginagawa namin na ano, yung tinatawag naming mini donut dito. So, ipriprito lang natin. Hindi siya totally golden brown, hanggang sa ganitong kulay lang. Yan. So, lutuin. Bali, maraming mantika, pa-deep fry, para maluto din yung harina sa loob niya. So, nakatapos na ako ng first batch. So, second batch, since ano, 2 cups na harina lang naman itong niluto ko. So, konti lang to. Lalo kapag ano, nagluto ka ng paganyan. So, ayan. Ready na ang ating <coughs> mini donut. Sorry guys. <coughs> Inubo ako. So, eto na lahat yung ating donut. Tapos, maglalagay tayo ng konting condense para dumikit yung ilalagay nating asukal. Hindi ako makapag-powder ng asukal kasi walang kuryente. Yan. Tapos, ganito natin. Ay, nahulog. Para dumikit yung asukal. Buti may condense pa akong konti.
Ayan. At maglagay tayo ng sugar. Ready na ang merienda ni Asher. Ayan. Oh, diba? Instant bread. Ay, naku, nahulog na naman. And, syempre, tinikman ko na kanina nung wala pang condense. Tikman natin. Husgahan na natin yung ating niluto. Doon lang, prinitong <laughs> harina. Sarap. Thank you naman, may kuryente na. Sarap na. Merienda ni Asher. Dito lang aming Kuya Asher.
It's delicious, this one.
Kadarating lang niya. Taste it first, anak ko.
This one is delicious. I tasted when you didn't take video.
I want to see.
I cannot taste.
Just bite. You want also? Diyos ko, itong isa naman ay gusto din eh. What?
It's delicious because you put sugar.
Yeah. <laughs> It is delicious because I put sugar. Okay, I will give you also. Okay, I will give you, but the one without sugar, okay? Okay.